Sa ngalan sa Papa, sa Espiritu Santo, Ang upat ka bang Ginoo sa Ginoo, sa pagbalaan pinaagi ang pulo ng Ginoo. Bato, Ginoo, uban, pagkalagan, dito pa usahan, depensa, sa sulti, barangay. Ginoo, sila, Lord, bantay, pinaagi sa Ginoo. Sa ngalan sa Papa, sa Ginoo, sa Ginoo, sa Ginoo, sa So, ito guys, ano, tagusang kahoy na tumagos sa bato. Yan, so parang takip. So, hindi natin madala ng cutter to, kailangan talagang putulin. Itak. Yan, so, so mga ano dyan, papansin nyo, dumudugo siya ng puti, ay ito po isang uri ng balite. Ayan. So maraming uri ng balite ha. May balite na siya ang tumatayo sa sarili niya, may balite din na pumupulupot. So ito, dito pa oh, tumagos. So may tagusan na naman dito. Ayan oh. So dito tumagos ang ugat ng balite sa bato. Diyan naman, dito naman po. Tumagos sa kahoy. Ito hindi ito balite. Ibang kahoy ito. At dito, ito yung us. So maraming tagusan sa kahoy ito. So ito lang ang kukunin namin. Ha? Gani, daghan eh. Ito parang yan, putol na. So dito na naman. Ano natin yun, paano ito kukunin. Yan, so lapit to video three. Dito siya dumaan. Papasok. At tumagos dito. Try natin. Atras. Di, di. Sa ako pagkuha ron di. Hmm? Yan. Kailangan ligwat.
Isa.
Na nakaipit niya.
Hmm?
Kaipit.
Hmm. Ligwat lang.
Yan. Yan. Naputol na na. So, ganito guys, pag hindi siya madala, pwede po ito. Kasi ito naman yung tumagos. So, ito yung magagamit din. Lihok. Tigas. Kana lang ko ah. Lang lang na. Ito, iiwan namin kasi hindi ayaw niya magpatanggal. Uh, actually, pag tagusan po, ang parte po ng tagusan na magagamit, ang yung tumagos na bahagi. So, ito po. So, pwede namin itong itong kukunin. Yeah. At kalaunan, magdurugtong yan uli.
Diri na.
Mm. So, ito yung magagamit. So, dalhin mo yan. So, ito pa. Wait. Ito naman po. Ito naman po itagos. Yan. Ito naman po itagusan din. So, dalawa ang tumagos. At isang uring kahoy naman po to. Hindi po ito baliti, tingnan nyo. Pero pwedeng kunin, pwedeng hindi. Pero dahil nakakuha na kami dito, isang puwersa lang yan. So, pakita lang namin. So, yan. Ang tagusan. So, again, isang mapagpalang panahon. At ito'y pangangalap natin para po maglikom tayo pa, para po sa papuntang uh, Biyernes Santo at Holy Week. So, asa to isa di? Ah, dulo na to. Ah, yun. So, kaka, padayon lang po. Tingnan lang natin. So, marami nag-treasure dito, pero ito hindi nasumpungan. May tunnel sa ilalim nito. May tunnel sa ilalim. Hindi nasumpungan ng iba. Yan. So, ito pa oh. Ito. <laughs> Ito. Ito din, tagusan. Yan oh, tumagos siya. Papansin nyo, ang lalaki ng ugat, pero buhay na buhay pa. Ano. Yan. So, asaya. Yan. Mm-mm. Ayan. Ah, yun.
Hmm, ayun o, parang nagtahi.
Hmm.
Mainam din yan. Yan, pero next na to, kuhaon di. Hindi isa na to, kuhaon din. You know, maganda din po yan. So, yan. Isang mag mapagpalang panahon po sa inyo. At po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos si Kitinet Martial Arts. Ilang minuto na ba?
Six.
Yan. So, video po na. Yan. Pataas ka ng baguna. Okay. So, tama na muna. At isang mapagpalang panahon po.